Ah, yes po, ah, isang magandang magandang araw na naman po mga kabarangay. At uh, mag-a-update lamang po tayo dito po sa ating ah, usapin, barangay at S K election. Ano na ba ang latest? Siyempre po, ang akin munang uh, taus-pusong pag-aanyaya uh, sa mga napadaan lamang po sa aking channel. Uh, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Mga kabarangay, uh, sa tansya ko po ay ngayon na po yung expiration or uh, pagtatapos po ng ten days uh, period na ibinigay po ng Korte Suprema uh, para sumagot po yung mga respondent. Uh, ito nga po yung COMELEC, uh, Senado, Kongreso at ang uh, Executive Secretary uh, Bersamin. So ito po yung araw na pagkakaalam ko ay uh, naglapse na po. So hindi po natin alam kung uh, nagsabit na po sila ng uh, komento mga kabarangay. Pero uh, dahil po uh, sa petisyon naman o kontra-petisyon po ng Liga ng mga Barangay ay pinasasagot din po ng Korte Suprema itong mga petitioner at ang uh, Office of the President, Senado, Kongreso at COMELEC para sagutin naman itong petisyon na kontra-petisyon <laughs> mga kabarangay. Uh, bagay na nai-content ko na yan. Although uh, hindi po ako sigurado <laughs> dahil uh, hindi naman po tayo abogado. Uh, ang nasabi ko lang po mga kabarangay ay baka uh, o kailangan bang sagutin o sumagot itong uh, mga petitioner dito sa kontra-petisyon. So yan po, nangyari nga po mga kabarangay yung ating uh, sinasabi na pinapasagot nga po ng uh, Korte Suprema itong mga petitioners. Uh, ganun din po yung Office of the President, yung Senado at Kongreso, maging ang COMELEC ay kailangan din pong sumagot uh, sa petisyon kontra petisyon ng Liga ng mga Barangay. ten days na naman po yan. <laughs> So, uh, hindi po natin alam ngayon kung ano na talaga ang mangyayari mga kabarangay. Uh, bagamat uh, ang aking paniniwala po, uh, matatapos po ang usaping ito sa, uh, sa kalagitnaan po ng Setyembre. At hindi po matatapos ang September ay magkakaroon na po ng kasagutan ang mga ito mga kabarangay. At latest pa rin po, update, uh, wala pa rin pong pinapalabas na T R O or uh, status quo ante order ang uh, Korte Suprema. Yes po, patuloy pa rin po na nangingibabaw itong Republic Act one two two three two na nagtatakda po ng halalan uh, sa November two, twenty twenty-six. Mga, may mga nagtatanong po or nagsasabi na baka hindi na po uh, maglabas ng T R O ang uh, korte. Uh, yes po, uh, sa akin din pong nakikita, uh, baka hindi na nga po ito maglabas ng uh, T R O or uh, status quo ante order uh, dahil tiyak po na magiging mabilisan na ang uh, sagot siguro. Bagamat uh, siyempre hindi naman po tayo uh, nakatitiyak sa sinasabi natin. Ano po, hindi po natin hawak ang desisyon o diskarte po ng korte. So yan lang naman po yung napipil natin na baka hindi na nga po sila mag-issue uh, ng T R O at status quo ante order. Pero siyempre mga kaibigan, mga kabarangay, uh, dahil nga po sasagot itong uh, si Attorney Macalintal, actually parang nabasa ko po doon sa uh, pinalabas po ng uh, Korte Suprema na parang pinagko-consolidate or parang pinag-iisa na lamang yung mga petisyon na ng uh, uh, kontra po sa R A uh, one two two three two. Uh, bagamat mayroon pong nilinaw yung uh, kabataan uh, petitioner, yung uh, teacher nga po, na uh, sinasabi niya na yung kanyang argumento po ay patungkol po uh, sa mga kabataan na nasa, uh, kung hindi po tayo nagkakamali, yung uh, last uh, last uh, year ng kanilang uh, pagiging S K. Ibig ko po sabihin, uh, kung matutuloy po ang halalan sa December one, twenty twenty-five, ay pwede pa po silang humabol sa pagka-S K. Uh, subalit kapag ito po ay na-move at naging uh, November two, twenty twenty-six, ay hindi na po sila makakahabol. So parang ito po yung argumento nung, uh, nung uh, napakabatang uh, guro, mga kabarangay. At sinasabi niya, yan nga po yung paglabag uh, sa karapatan para bumoto at iboto. Uh, yan po yung kanyang uh, main na argumento. Bukod naman po sa nasabing uh, napakabatang guro, ay meron pa rin pong uh, nagsumite nga ng uh, petisyon. Ay yan nga po yung uh, kabataan o grupo po ng kabataan. At may nabasa rin po ako na parang isang petitioner din na uh, parang uh, uh, kung hindi po tayo nagkakamali ay parang Chinese yung apelyido at uh, pangalan. Hindi lang po ako sigurado, pero mamaya po papakita natin sa screen. Uh, parang petitioner din po siya para uh, kontra po sa Republic Act one two two three two. Uh, muli po, lilinawin lang natin na bagamat sinasabi din natin o ako mismo po ay napipil ko nga na baka hindi na maglabas ng T R O o status quo ante-order ang Supreme Court. Uh, mga kabarangay, hindi po tayo nakatitiyak. Uh, inuulit ko lamang po. At kasi uh, baka nga po bigla uh, o biglang-bigla ay uh, maglabas ito uh, dahil po sa uh, petisyon nga or uh, siguradong uh, kasama yan kapag sumagot na po yung uh, uh, mga petitioner sa uh, kontra-petisyon. Patuloy pa rin po yung mga kaibigan natin na nagtatanong, uh, tumatawag po sa atin At nagti-text kung ano daw po ba yung nakikita natin. Ako daw po bilang uh, isang uh, content uh, creator patungkol po dito sa usaping ito, ano daw po ba yung na, uh, uh, nakikita ko? Mga kabarangay, uh, ayaw ko na sanang i-air o yung aking uh, saloobin uh, dahil na napakarami po <laughs> ang nagsasabi na bias po tayo. Uh, pero kailangan ko rin pong uh, sabihin para naman kahit papaano po ay uh, malaman nila yung aking uh, pananaw. Hindi po ito yung kagustuhan ko, mga kabarangay. Ito po ay aking pananaw. At kung uh, tatanungin ako kung ano yung gusto ko, ang kagustuhan ko po ay yun nga po, win-win solution. November two twenty twenty-six ang halalan para lahat, everybody's happy. Kaya lang, uh, meron po tayong batas na dapat sundin kung ano po ang uh, paiiralin o ano ang iiral. So, yung sagot ko po sa kanilang tanong kung ano ba yung pananaw ko tungkol dito. Dahil content ko na po, mga kabarangay, yung nakikita ko na pwede po na mangyari. Uh, maaari po, mga kabarangay, na ideklara po na unconstitutional ng Korte Suprema yung Section two. Yes po. At uh, ang mangyayari, mangyayari po, mga kabarangay, uh, paumanhin po sa mga <laughs> masasaktan. Ang mangyayari po, mga kabarangay, December one, twenty twenty-five po ang halalan. At ang uh, termino po ay magiging apat na taon, tatlong beses na pwedeng humabol. Yung mga nakaupo po na three termers na, hindi na po sila makakahabol, mga kabarangay. Yan po yung nakikita ko na maaari po na mangyari. Uh, dahil nga po napakalakas po ng uh, ng uh, uh, depensa or arg- argumento po nitong si Attorney Macalintal uh, kontra po dito po sa uh, bill, uh, naging batas na ito. Yung postponement po kasi, diyan po kasi nagkakatalo. Yung uh, na-postpone po yung uh, December one, uh, twenty twenty-five na naging uh, November two, twenty twenty-six. Uh, yan po kasi yung nakikita kong argumento po na talagang uh, papanigan ng korte. Dahil nga may, uh, yung uh, dahil po kasi uh, yung uh, December one, twenty twenty-five na halalan, ang may gawa po kasi dyan yung Supreme Court. Yes po, Supreme Court ruling po kasi yan. Kaya matibay po yung aking uh, paniniwala na, na yan po, ang petsang yan po ng halalan ang uh, papaboran ng korte. At maging yung mga, uh, lalong-lalo na nga po, yung uh, uh, four years, three terms, ay tiyak po na papayagan na yan ng korte uh, dahil nga po uh, yun, nagkaroon na ng fix of term.
At ang halalan po ay magaganap na kada apat po na taon. Kada apat na taon. So sana po wag naman kayong magagalit mga kabarangay, yung ibang uh, hindi po pabor sa aking sinasabi. Ayan po yung akin lamang po ito. Uh, hindi ko po <laughs> sinasabi na uh, yan talaga ang magaganap. Maaari pong maganap yan. Maaari po o posible po na mangyari mga kabarangay. Pero hindi, wala naman tayong control <laughs> para yan ay maganap or matupad. Yan lamang po kasi ang aking nakikita base po sa mga ebidensya, sirkumstansya. Uh, mga kabarangay, yun po ay pananaw lamang po ni COINERS Ring na maaari pong maganap, maaari pong mangyari. At maaari po namang hindi rin po mangyayari. <laughs> uh, nasa Korte Suprema na po ang, uh, ang desisyon, uh, bagamat, bagamat sinasabi natin or uh, naniniwala tayo na talagang uh, napakalakas ng uh, Supreme Court ruling na maaring katigan nila dahil sila po mismo ang uh, nagdesisyon yan, mga kabarangay. Coiners Ring.